Ang pangalan ko si Naida eh, pero mas kilala ko sa Nancy, Nancy Castro, ano, 89 na ano. Alam mo ba, sa loob ng bahay doon, sa biyenan ko sa Subic, yung biyenan, sa kwarto, kumidlat, lumindol, nasunog sa loob ng ano, sa loob ng kwarto, yung ano,
Opo. Hmm.
Urna.
Ah, urna po.
urna, oo. Nasunog siya. Biro mo, nandoon lahat yung damit niya nakasabit, kung ilang yata yung balabal, yung ano, mga nasunog sa loob ng ano, urna. Hindi nasunog ang bahay. Oo. Eh, ngayon sabi ko nga, eto nga, nasa paanan. Ito yata ulo niya nun eh. Sabi ko nga, ano gagawin namin? Dalhin daw sa simbahan doon ililibing. Napakamilagroso nito. Alam mo kung anong hihilingin ninyo, ibibigay. Ano,
Buke.
meron silang ano, yung inaanip ni mama na may ano, yung may hawak ni San Juan, eh di, hindi na nailalabas.
Ani. Ah, May lupa. Lupa.
Eh, naubos yata yung kanyang ano. Eh, nabalitaan nung biyenan ko, kinuha bahay.
Kakuhayan.
Eh, siya
Pero siya lang.
Siya lang po, opo.
Oo.
lang, oo.
And then after nun, oo, laki oh, tingnan mo nga.
Eh, paano, Diyos ko, eh, laki-laki na eh.
Ngayon, nagpagawa ng ganito nga.
Eh, yan.
Eto, siya na yung
Oh, yan.
Yan na, yan na sumunod.
nilalabas here.
Opo.
Kaya lang si Mama ang namahala dito sa pagdadamit, at sa mga bulaklak, ganyan.
Bilis mawala dito. Ang katawan niya.
Ngayon, kung may edad na si Mama, hindi na kaya, ako na ang pumalit. At yung mga sa ilaw-ilaw naman yung kapatid ko, si Vico.
Opo.
Pagkatapos naman, yung mga sa maintenance, si Dr. Ray, yung pinsan ko. Kasi kapatid ni Daddy yon na anak nung minana namin, si Dr.
Tatay Pepe.
Jose, Dr. Pepe.
Share, share kami.
Oo, basta lumabas siya.
Kung magkano yung nagastos or tapos ano na.
Oo, kung magkano gastos. At at the same time, kahati pa din yung bukid na sinasaka. Pero binibigay na lang tuwing may saka ng April.